Ito mga idol yung bagong gawang kalsada. Tingnan nyo kung yun yung, yung nangyari. Nakalubog na rin. Hindi pa naman natatapos pero nakalubog na rin. Oh. Sasampa tayo dito sa kalsadang ginagawa. Ayan, ito ang bagong gawang kalsada. Yan yung bagong gawang. Magandang hapon mga idol. Isang maganda pero mabagyo at maulan na hapon sa inyong lahat. Um, grabe. Nag-iisa na naman ako sa bahay. Wala naman akong kasama. Matinding baha naranasan ng mga taga-Hagonoy ngayon mga idol. Siguro ito na yung pinakamalalim, pinakamalalim na baha sa kasaysayan ng lugar namin. Uh, samahan po ninyo ako at mm, magbabasa tayo at lusungin natin yung malalim na baha. Tingnan po natin kung gaano kalalim. Oh, ano pa hinihintay natin? Tara, samahan nyo na akong sisirin. Lumusong lang pala, wag na sisirin. Oh, come on! Ngayon mga idol, papunta tayo sa kalsada. Tingnan natin kung gaano kalalim dito. Ito na yung pinakamalalim sigurong baha sa buong kasaysayan ng Hagonoy. Ito na tayo sa kalsada. Kahit anong sasakyan, di pwede dumaan. Ay, pwede pala bangka, saka barko. Nagmistulang resort. Oh, ito yung kalsada na yun mga idol. Oh. Oh, kaway, kaway. Mga auto. <laughs> Oh, may lumitaw pa rin yung isa. Ang bagaling yun. Tayo mga tindahan, nakalubog na. Oh.
Kuya, papanoodin kita.
Wala ka naman cellphone, saan mapapanoorin?
May pangalan, kuya. May pangalan.
Oo. <laughs> Eh, may dumarating oh. Eh, ano naman. Ito mga idol yung bagong gawang kalsada. Tingnan nyo kung yun yung, yung nangyari. Nakalubog na rin. Hindi pa naman natatapos pero nakalubog na rin oh. Sasampa tayo dito sa kalsadang ginagawa. Ayan, ito ang bagong gawang kalsada. Yan yung bagong gawang kalsada. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Lubog na rin. Inaabot na ng matindi ngayon oh. Walang nakaligtas. Yung mga tricycle dito na nila tinaas dahil masisira na doon sa malalim, malalim oh.
Ngayon, babalik na tayo rin sa Marianas Trench. Pero palusong na tayo dito sa malalim. Kailan kaya magagawa ito? Itong kalaliman ng kalsadang ito. Pinataas ng gobyerno kaso ito rin lubog rin oh. Samantalang hanggang bewang na yung itinaas niyan. Yung kalsada ngayon.
Ako type ko yung ulam ko ano. Tapos ako din. Gusto ko talaga kumain ng seaweed. Ako nga eh. Kakain ako ng seaweed na ako.
Aabutan na yata tayo ng ulan mga idol. Babalik na tayo. Ayan na ulan, ayan na ulan. Sus Maria Joseph, may lumitaw rin, saan ka ba galing? Nagulat ako.
A few moments later.
Babalik na tayo sa bahay. Oh, eh. Oh, na-extra po.
Extra!
Oh, extra, extra sa YouTube.
YouTube channel.
Ayan na, umuulan na. Balik na tayo. Masisira yung cellphone, wala tayong pambili. Grabe, napakalalim naman talaga. Pagbilan. <laughs>
Hindi naman ng baha.
Pinakamalaki ito sa lahat, di ba? Tinalo pa yun naman nakakaraang taon.
Wala pang bagyo eh.
Ibagyo, dalawa. Oh, isang Carina, saka isang Butchoy.
Parang di naman
Eh, yung Carina nakaka-apekto, yung Butchoy paalis. Ewan ko lang kung bumalik. Mga tao rito nasanay na dahil kakabaha. Yung mga matatanda lang yun ang mga problema. Pero hindi ako kasama ron, bata pa ako.
Baliw ka yata eh.
Ay, lubog na lubog na talaga. Matataas na lugar.
Hey, mga girl!
Hop, delikado, baka mabasa, dali lang. Dito, dito talaga, lampas tao dito, ayan. Nasa paraan lang ako mataas, kaya ano.
Hindi mo tinamaan.
Ano ba?
Ganda ng camera. Kuya Eric, yung bra mo nakaka...
Wala, walang bahay na nakaligtas, puro lubog. Sa akin lang pala ligtas. Dahil mataas na yung bahay ko.
Dito sa dito sa loob hanggang bewang na. Ngayon pupunta tayo sa labas sa malalim. Ayun. Oh, kita nyo naman oh. Garden oh, katindi lalim ngayon.
Hi guys. Ayan na vlog. Bibidyo.
Ay, may box.
Yung box na, yung box mo. Yung box! Ano ba naman?